Ang hika o asthma ay isang chronic na kondisyon sa respiratory system na nagdudulot ng hirap sa paghinga dahil sa pagsikip ng mga daanan ng hangin patungo at palabas ng baga. Ang salitang asthma ay mula sa matandang Griego na nangangahulugang lubhang mahirap na paghinga. Ang mga trigger ng asthma ay maaaring stress, mga salik na pangkapaligiran, paninigarilyo o allergens. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Narito ang mga pagkaing masama para sa mga may hika. 1. Itlog. Ang pagkain ng itlog ay maaaring mag-trigger ng asthma sa ilang tao, lalo na kung sila ay allergic dito. Siguraduhin hindi ka allergic sa itlog bago ito kainin upang maiwasan ang mga posibleng komplikasyon. 2. Mani. Ang mani ay isang karaniwang pagkain na nagdudulot ng malubhang allergic reactions, kabilang ang allergic asthma. Ayon sa isang pag-aaral, ang mga batang allergic sa mani ay mas maagang nagkakaroon ng asthma, kaya't dapat iwasan ng mga may allergy ang mani. 3. Asin. Ang sobrang pagkonsumo ng asin ay maaaring magdulot ng pamamaga at pagsikip ng mga daanan ng hangin na nagiging sanhi ng mga sintomas ng asthma, kaya't mahalaga na kontrolin ang paggamit ng asin sa pagkain. 4. Soft drinks at vetsin. Ang soft drinks at vetsin ay maaaring mag-trigger ng asthma, lalo na sa mga bata. Ang mga kemikal at additives sa soft drinks at vetsin ay nagiging sanhi ng pagpapalala ng mga sintomas ng asthma, kaya't mainam na iwasan ang mga ito. 5. Wine at beer. Ang wine at beer ay naglalaman ng preservative na tinatawag na sulfite na maaaring magpalala ng mga sintomas ng hika. Ang sulfite ay matatagpuan sa mga dried fruits, shrimp at pickles, kaya't mahalaga na iwasan ang mga ito kung ikaw ay may hika. 6. Gatas at ice cream. Ang pagkonsumo ng gatas at ice cream ay hindi maganda para sa mga may hika dahil maaari itong magpataas ng produksyon ng mucus sa baga na nagpapalala ng mga sintomas ng hika. Kung ikaw ay may asthma, mas mainam na iwasan ang mga pagkaing may gatas at mga dairy products. Ang mga pagkaing ito ay maaaring magdulot ng mga komplikasyon sa mga may hika, kaya't mahalaga na maging maingat sa pagpili ng mga pagkain at kumonsulta sa doktor kung kinakailangan. Enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!